Mga kano, papalit na naman tayo ng pera.
<laughs> Yun, oh. G G.
Pera sa basura. <laughs> Instant ah.
No, print pa ba natin? Let's go!
Pera sa basura.
<laughs> Dami guys, oh. Ayan.
Let's go mga kano, papalit na naman tayo ng pera.
<laughs>
Galing, di ba? Oh.
Oh, lalagay mo lang guys, tapos bibilangin na guys. Oh. Bilangin na, naka ten dollars na kami. Wala pa kami sa kalahati ng dala namin. Hmm, pa tayo bago guys, bigyan natin siya guys. Siya bago.
High-tech, high-tech. Akala ko dito, ano, wala magbibilang. Wala may machine.
<laughs> Eh, ano guys? Ano guys?
fifteen na tayo, fifteen. <laughs>
Malapit na guys. Pag naka isang milyon tayo guys, kapag ibawi tayo. Wow! <laughs> Ng plastic. <laughs> Yun. Ah, oo.
Okay, ako.
<laughs> Patay ulit guys. Natin siya. Dami pa yan, oh. Oo, oo, oo. <laughs> Pati yung mga can dun sa kabila. Malapit na guys. Malapit na siya mangalay. <laughs> Naka twenty-four na tayo guys. Last batch, last batch. Tapos lipat tayo sa bote. Yo. Ubos na ang plastic. Sa bote naman tayo sunod.
Ay, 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 ay. Mabilis.
<laughs> four hundred na guys, oh. forty-four na. Bote. Ayan, bote na guys. Basag agad, no? Nababasag na agad din guys sa mga bote guys. Pak. Basag ang mga bote.
Kulang ah.
Dapat maka five hundred tayo guys.
Kulang ah.
Kulang.
Ano na?
Wala na eh. Mali yung bilang nila guys. <laughs> ninety-three lang pala.
Mali, mali.
Ah.
Pakita mo, pakita mo.
Uh, so guys, naka ah,
Ayan ang kinita namin, oh. forty-nine.
sir.
It's, uh, yan, yan, resibo.
Ang resibo natin lalabas.
Yun!
Iyon, no?
forty-nine, oh, ayos.
forty-nine. G G.
Pera sa basura.
<laughs> Yun. So, nandito na tayo guys. I-withdraw na natin ang ating kinita.
Uh, withdraw natin yung pera.
<laughs>
<laughs> Insert. Uy, scan.
Dito, receipt.
Hindi ito, scan yun. Ano? Select payout option. Cash syempre.
Siyempre, cash.
forty-nine thirty.
Yun guys, may nalalaglag guys. Ayun oh. Yun, daming barya.
<laughs> Instant cash.
Ah, print pa ba natin? Print mo. Pakita natin sa kanila yung resibo. Yun, ang resibo.
forty sa forty-nine to.
forty-nine thirty.
<laughs>
Yun guys.